Inanunsyo ng Metro Manila Development Authority o MMDA na muling ibabalik sa normal o dating oras ang operasyon ng mga shopping mall sa Metro Manila. Ayon dito kay MMDA Acting Chairman Attorney Romando Artes, dahil nga sa medyo nababawasan na ang traffic sa Metro Manila habang papalapit itong araw ng Pasko, muling ibabalik ngayong araw, December 23, 2022, ang normal na oras ng operasyon ng mga malls na mas maaga pa sa ngayon ng alas-9 ng umaga base nga sa ipinalabas na memorandum circular ng MMDA. Sinabi ni Artes na ang isa sa mga dahilan ng memorandum circular ay upang mabigyan pa ng oras ang mga publiko sa kanilang last-minute Christmas shopping. Magugunita na simula noong Nobyembre 14, nagkasundo ang MMDA at ang mga mall operators na upang maiwasan ang matinding traffic, ini-adjust ang oras ng pagbubukas ng mga malls ng alas-11 ng umaga hanggang alas-11 ng gabi. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.